Yan mga kamaster, troubleshooting. May isang bangka ko na troubleshooting. Ah, yung ball joint mga kamaster na lost thread. Papunta sana kami sa twenty-eight miles. Magbabaraniti kami sana. Kaya lang na troubleshooting. Hindi kami matutuloy, sila lang siguro. Nandiyan yung mga kasama namin sa laot. Yan mga kamaster, pinagpa-flashlight ko yung kasama ko para malaman ng mga ibang palaot na kami pabalik. Kasi dito sa amin mga kamaster, medyo mahirap po, malalaki ang alon sa pasukan namin. Yan. Naka, naka G P S kami papasok kasi pag napagilid ka, baka mataob. May mga nataob na kasi dito sa pasukan namin na ito. Yan mga kamaster, malabo, gabi kasi ay. Yan. Ang oras ngayon mga kamaster, alas tres. Pinabalik ko na yung mga kasama ko sa laot para magtuloy sila magbaraniti. Bangka ko kasi ang nasiraan ng ano, ball joint.